Hello, good morning, good morning mga pangga. So ngayon, maulan na day, morning, at ako ay malapit na sa hospital. So balik ulit tayo sa hospital. Ang dami ko talagang control after everything na sa nangyari sa akin, sa depression ko at sa operation ko sa tainga ko. So ngayon, ay sobrang maulan at swerte yung may mga sasakyan. Swerte sila kasi hindi sila mababasa at easy sa kanila. Pero tayong walang mga masasakyan, mag-antos. <laughs> Pero ganun talaga yung life. Hindi naman din talaga totally sila swerte kasi of course marami din silang mga bills na babayaran. Meron nga silang sasakyan pero maraming mga bills na babayaran dahil sa sasakyan. So patas lang talaga. I just want to say thank you to everyone sa lahat ng dumamay sa akin, sa lahat ng nag-pray nung nasa hospital ako na naoperahan at of course nag-isa lang, walang kahit sinong pamilya. Sobra, as in, sobrang na-appreciate ko. Oh, ito, iiyak na naman. Maulan yung day, hindi natin sasabayan. Pero sobrang thankful ko. Dito tayo sa labas, but nakakahiya, <laughs> maiyak talaga, naiyak talaga ako. Sobrang thankful ko talaga sa mga taong nandyan kahit man lang sa social media. Yan po yung dahilan kung bakit nagba-vlog ako. Kasi feel na feel ko yung mga taong nagki-care sa akin kahit dito man lang sa social media. Hindi ko sila makikita, hindi ko sila matatouch. But sa mga message nila, feel na feel ko as in. Na kahit dito man lang sa social media, mafe-feel ko na may family ako. Wala akong family dito, sobra as in nag-iisa ako. But kung tanongin niyo kung may family ba ako sa Pilipinas, huwag niyo nang tanongin. Sobrang laking tulong po talaga sa akin yung mga taong nagki-care at kahit nasa comment section lang, sobrang na-appreciate ko. Buong puso ko talaga na-appreciate yun. Yung simpleng good morning nyo, yung pagsabi nyo sa aking ingat, hindi nyo alam kung gaano ko yan na-appreciate araw-araw. Sobra po, sobra. As a family, as a single mom dito sa Norway, sobra ko po siyang na-appreciate talaga. Ay, naku, naiyak na naman ako. <laughs> Nagsasabi ako ng totoo. Nakita nyo naman, di ba, sa mga sinasabi ko at almost naiyak talaga ako kasi totoo po yun, as in. Yung sinabi ko sa inyo, pupunta tayo ng hospital, nandito na po tayo. Dito tayo sa labas. At ipapakita ko sa inyo yung door. Cut lang natin to. Yan po, merong, hindi yan ambulansya, but meron na connection din yan sa, ano, sa hospital. So ito po, yan po yung kung saan ka mag-out, dito ka po mag-in. So i-ano muna natin yung payong natin kasi sobrang basa.
At ito po yung elevator nila. So dito po tayo dadaan. Kung nakikita niyo sa elevator nila, yan po yung mga ano. So yan, hintay lang po tayo mag-open. Open kisame. Yan. So dahil punta tayo sa 13th floor tayo. Yan. Floor po. So yan, dito tayo, doon tayo sa 12 or 13th floor. Again, salamat sa lahat ng taong nag-support sa akin. So ngayon, nandito na po tayo sa hospital. Tingnan niyo yung buhok ko. Sobrang kalkal, pero that's life. Sobrang maulan po kasi dito. Nag-registered ako dito pagdating ko. Tapos ang sabi dito, napunta daw ako sa 13th floor. So ngayon, dito na ako. Nag-wait na ako. Tatawagin ako. Itong control ko ngayon.
So ito, tinawag na ako ng doktor at ito nga siya, sumunod na ako sa kanya doon sa room kasi iko-control na nila yung tainga ko. Kung okay na ba yung pangdinig ko or may nag-improve ba after the operation. Katatapos lang ng control ko at hindi ko pwedeng ipakita doon sa loob kasi bawal yung camera. So ngayon tapos na yung tainga ko, as in sobrang naninigas na hindi ko alam kasi sa sobrang daming mga metal na pinatong sa tainga ko, sa ulo at kuton sa loob para talaga ma-check nila ng mabuti.
Lang, mag-open na yung door doon. See? Nag-open na. I-click mo lang yan.